Ipinagtanggol ni Senador Robin Padilla si Senador Ronald Bato dela Rosa sa mga kritiko ng senador sa pagsusulong sa panukalang batas na naglalayon na i-decriminalize ang drug use o paggamit ng ipinagbabawal na droga. Sa panayam sa Senado, sinabi ni Padilla na may personal na kaalaman sila ni Dela Rosa sa naturang issue dahil siya ay dating galing sa Bilibid at si Bato naman ay dating Bureau of Correction Director ng New Bilibid Prison. Ipinunto ni Padilla ang kalagayan ng mga bilanggo sa loob ng bilibid o mga bilangguan kung saan halos magsiksikan na ang mga inmates o person deprived of liberty. Samantalang aniya aalog-alog ang mga rehabilitation centers dahil walang mga nakarehab. Iginiit pa ng senador na ang karamihan sa mga nakukulong ay mga mahihirap na may kaso sa illegal drugs na maliit lamang ang mga nahuhuli sa kanila. Paliwanag ni Padilla na wala namang sinasabi si Senador Dela Rosa na gagawin legal ang paggamit ng droga. Aniya, ang tanging nais lamang nila ay ang mga nahuhulihan ng maliliit o yung tinatawag na piso-piso o dalawang piso na halaga ng ipinagbabawal na droga. Aniya, sa halip na ikulong, mas nararapat lamang na bigyan ng pagkakataon na dalhin na lamang sa rehabilitation centers. Dagdag pa ni Padilla na kapag ikinulong agad ng drug users, tapos na ang kinabukasan at tiyak na magiging sundalo sila ng mga drug lords sa war on drugs.
Kaya po namin sinasabi na i-decriminalize po natin dahil karamihan po ng nakakulong ay mahirap na tao. Kapag sinabi po natin mahirap na tao, yan po yung nakuhanan ng piso, dalawang piso, isang joint, dalawang joint, tatlong joint, mga driver, labandero, labandera, yan po yung mga, mga nakakulong dyan. Kaya po ang sinasabi natin, kung seryoso po talaga tayo sa drug war, kasi sabi natin, tayo may drug war, hindi po ba? Kapag may war, may sundalo. Ang sundalo ng mga drug lord, sino po ba? Eh, yung mga mahihirap. Yan po ang kanilang ginagamit. Kung pupunuin po natin ng mga mahihirap na tao ang kulungan at hahayaan natin yan mabilibid ng dahil sa piso, dalawang piso, dalawang joint, tatlong joint, eh para po natin binibigyan ng sundalo itong mga drug lord.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.